Dahil saan pwede makaingin ganyan? Saan pwede makaingin ganyan? Wala na po siya, ngay. Paki-refill na lang po, ano. Ay.
Bibigay ka?
Hindi, mangingi po ako siya, ngay.
Ay, hindi. Ipa-plastic na lang namin.
Oh shit! Oh shit! Oh shit! Hindi, no. Balutin mo. Oh, pwede na rin mag-sharon din yun, Caraldo. Dahil saan pwede makaingin ganyan? Saan pwede makaingin ganyan?
Magingi?
Opo.
Nagpapamat rin kami eh.
Opo. Saan niyo po hiningi yan?
Magmanyat. Kuya mo niya pa dyan. Kain ka na lang dito.
Ah, pwede po ako dyan.
Ma, ma, magbukod ka na. Delikado yung handa natin. Andiyan na yung tropang Sharon. Anong Sharon? Eh di po yun yung usang tawag sa mga mahilig mag-take out tulad nila Aling Krisa?
Hello po. Pwede po?
Ay, ta, sige, baba ka na lang. Magpakanya ka ng tao.
P- Pwede po.
Ala, hindi makakilala.
Ay, sige po. Buti pa sila nanay, nakarami na.
Kain ka na dyan. Sige, pasok ka na.
Sige po.
Sige.
Okay lang po. What? Sige, ano po, pwede po may pagkain. Ah, wait lang po.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag. Kuha lang ako pang, pang ano ko na, sir, na.
Sige lang, kuya. Kuha ka lang.
Anong pamilya kayo, sir?
Puri po.
Puri.
Opo.
Sige, sir. Wait lang, sir, ah.
Kapal ng mukha mo!
Kita ko kanila nanay, maraming ano eh, maraming balot eh. Sabi ko, ang daming balot nila nanay ah. Dapat ako din.
Damn! Kabataan vlogger ka no. Merano
<laughs>
Ganda na si ano mo ah. Balot mo si Black Bag.
Ay, maka Food Panda yun po.
Basta Food Panda, always balot ka.
<laughs> Grabe. Kain, nay, kain po tayo.
Mag-diet ko po. Angeles po. Wala na po Shanghai. Opo. Ayan. Paki-refill na lang po, ano? Ayan.
Yung mga tao na hindi nahihiya, makapal ang mukha.
Ako nang iwaga ng iyong Shanghai.
Ay, nandiyan na pala. Diyos ko, panayin kaya pa mo. Sir, pikit ka para di mo makita kung ilan yung kukunin ko.
Kapal ng mukha mo.
Sige lang. One, two, three, four, five.
Thank you po. Ay, ben naman, ano. Ay, salamat po, no. Puri family po, no. Ay, maraming salamat po. Thank you, idol. Thank you po. Sir, may wifi kayo, sir? May wifi sila dyan?
Hindi ko po alam.
May connect sana ako.
Alam po. Bakit po?
May mag-connect sana ako, naubusan ako ng, ano, data. Marami silang pagkain dyan. Pwede niyong panghingi.
Oh shit!
Anong apelyido sila dyan?
Hindi po, musiko po kasi kami dito eh.
Ha?
Musiko po kami.
Ah, musiko kayo. Sample nga. Oh shit! Oh shit! Sir, pwede may Shanghai, sir?
Hindi po.
Kasama niyo yun?
Okay, boss. Okay. Ano po?
Pwede mangingi Shanghai, sir?
Pero parang Shanghai gano'n. Shanghai.
Pwede po manyad Shanghai? Pwede po mangingi Shanghai? Hindi, mangingi po akong Shanghai.
Dalawang beses na yan!
Meron po. May Shanghai sila. Ah, wait lang ah.
No! God, please, no! No!
Dito ko na lang lalagay yung Shanghai. Eh, hindi, mangingi po ako Shanghai.
Namimigay ka? Ay, hindi! Ipa-plastic na lang namin.
Hindi, lalagay ko po dito.
Natatakot sa lalagyanan mo.
Hindi. Ah, sige.
Emotional damage!
Opo, pupunin ko po ito. Magmumukbang po ako.
Mapuno, anong gagawin mo?
Po. Magmumukbang po ako.
Ah!
Ay, marami. Ano po yan? Siya, ano po to? Shanghai po.
Ako Shanghai.
Sige po, salamat. Salamat po, no?
Talagang inaano niya talaga yung ano, oh. Oh, talaga meron na siyang serba. Oh.
Thank you po, ano.